Samantala, hindi naman napigilang madismaya at mabahala ng ilang mambabatas sa mas lalo tila pang pag-angkin ng Chinese government sa Ayungin Shoal. Gayunpaman, isang senador naman ang tila umatras sa sama-samang pag-atake. Aniya, timbangin muna ang sitwasyon bago mag-react. Sa kwentong yan, narito si Raymond Tinaza.
Matinding ikinagalit kasabay ng pagkabahala ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang pinakabagong karahasan ng Chinese Coast Guard sa Ayungin Shoal. Sinabi ni Estrada na siya ring chairman ng Committee on National Defense, hindi ito katanggap-tanggap na act of aggression, isang direktang paglapastangan sa ating soberenya at tahasang paglabag sa ating karapatan sa ilalim ng international law, partikular ng UN Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Kaya iginiit ni Estrada na dapat itigil na ng China ang ganitong mga hakbang at igalang ang ating sovereign rights. Sinigundahan naman ito ng kapatid ni Estrada na si Senator JB. Ejercito sa pagsasabing napakadelikado ang ginawa ng Chinese Coast Guard kung saan inilagay sa peligro ang buhay ng mga tropa ng Pilipinas at binastos ang ating sovereign rights. Napakabuli daw ng China dahil sa pagbalewala sa international maritime laws kabilang ang UNCLOS, hindi pagkilala sa panalo ng Pilipinas sa 2016 arbitral ruling at kabiguang irespeto ang freedom of navigation sa rehiyon. Mariing kinukondena naman ni Senator Nancy Binay ang walang saysay, insensitive at irresponsableng ginawa ng Chinese Coast Guard. Sinabi ni Binay na mahirap paniwalaan ng supply ship pa ang may sala samantalang maraming ulat ng mga katulad na insidente ng pagbangga ng Chinese Coast Guard sa ating mga bangka maging ang mga foreign flag vessels. Ayon kay Binay, dapat maging mabuting kaibigan at kapitbahay ang China gaya ng pagtrato ng Pilipinas sa kanila. Pero ibahin naman si Senator Imee Marcos na nagsabing dapat magsagawa muna ng sariling investigasyon ng Pilipinas kaugnay sa pangyayari. Sinabi ni Senator Marcos dapat tignan ang lahat ng mga videos sa pangyayari at kausapin ang mga sakay ng ating barko para alamin kung ano ba talaga ang nangyari. Ayon kay Marcos, huwag tayo makisangkot at hindi basta nagpapaniwala sa sinasabi ng China at Estados Unidos dahil alam nating magkaaway sila.
Naman sa pangkat ng mga Chino, ang sabi naman nila, tayo naman daw yung in violation. Tignan natin at imbestigahan, alamin natin lahat ng video. In the meantime, interviewin natin ang mga Pilipino. Huwag tayo makikisangkot, huwag tayo masyadong naniniwala sa magkabilang panig. Alam naman natin, magkaaway ang Amerikano at ang mga Intsik, ang mga Chino. Kaya ang atin, gumawa tayo ng sariling investigasyon.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.